Nag-donate ang Pilipinas ng 5.5 na milyong piso para suportahan ang pagsisikap ng Myanmar sa pagbawi mula sa Bagyong Mocha na nanalasa sa bansa, sinabi ng Department of Foreign Affairs, DFA. Sinabi ng DFA na ang donasyon, na ibinigay sa ASEAN Secretariat, ay upang ipakita ang pakikiisa ng Maynila sa mga mamamayan ng Myanmar. "Ang Myanmar, tulad ng Pilipinas, ay madaling kapitan ng mga natural na sakuna, at napakahalaga na tumulong tayo sa pagbuo ng kapasidad ng ASEAN na makatiis at makabangon mula sa mga ganitong kaganapan sa hinaharap," sabi ng Philippine Permanent Representative sa ASEAN, na si Hjayceelyn Quintana. "Ang aming kolektibong kadalubhasaan ay maaaring mag-ambag sa pagbuo ng mga napapanatiling diskarte sa pagbawi, at pagpapalakas ng mga kakayahan sa pagtugon sa kalamidad ng aming rehiyon." Ibinigay ni Quintana ang donasyon kay ASEAN Secretary General Dr. Kao Kim Hourn, sa kanyang kapasidad bilang ASEAN Humanitarian Assistance Coordinator, SGAHAC. Kinilala ni Kao ang matibay na suporta ng Maynila para sa disaster management at humanitarian assistance sa Southeast Asia. "Sa katunayan, ang kontribusyon mula sa gobyerno ng Pilipinas ngayon, kasama ang aking mga tungkulin bilang SGAHAC, ay binibigyang diin na ang ASEAN, bilang isang rehiyon, ay naninindigan sa pakikiisa sa mga tao, at sa mga apektadong komunidad sa Myanmar, at higit na nagpapatibay sa pangako ng ASEAN sa pagpapatupad ng One ASEAN One Response," aniya sa seremonya. Ang seremonya ay sinaksihan ni Ambassador Aung Myo Myint, Permanent Representative ng Myanmar sa ASEAN, at mga opisyal ng Philippine Mission at ASEAN Secretariat. Ang Cyclone Mocha ay isa sa pinakamalakas na bagyong tumama sa Myanmar nang maglandfall ito sa Rakhine State noong ika-14 ng Mayo taong 2023. Ang lakas ng hangin nito, na umabot sa higit sa 250 km per hour, ay nakaapekto sa humigit kumulang 1.23 milyon, na karamihan sa kanila ay kabilang sa mga pinakamahihirap sa Myanmar, na dumaranas ng mga taon ng labanan, displacement, at marginalization ng ekonomiya.